Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte ang cinnamon stick. At ito po ay magdudulot po ng tuloy-tuloy na swerte at pasok ng pera sa iyo. At pag ito po ay gawin nyo guys, kasama ang iyong mobile phone, ito po ay mag-attract po ito ng pera. Mag-attract ito ng malaking halaga na pera ang dulot po nito. Kung gusto mong gawin ito guys, panoorin nyo lamang po ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggawa nito. At kung kayo man po'y bago sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe po and hit the bell button. Sa paglagay nito guys sa iyo pong cellphone, ito po magdala po sa iyo ng swerte. At kailangan lang pag gawin mo po ito, positibo kang tao at alam niyo po, yung paniniwala mo, importante na maniniwala ka na may swerte talagang darating sa iyo. Kaya guys, no, napakalakas nito mag-attract ng pera. At lalo po pag mayroon kayong mga lakad or yung mga importanteng lakad na tungkol usapang pera po, yan, ilagay mo po ito sa likod po ng iyong cellphone. Ito po ay makakatulong po na maganda po yung resulta sa iyong lakad. Papasok dito yung swerte na ikagulat mo. Ayan, ang result nito guys ay nag-attract ito ng pera. Tuloy-tuloy po ang pasok ng pera. Kaya no, napakagandang gawin po ito. Lalo po guys sa araw po ng Martes at saka sa Biyernes. Yung mga araw na yan na napaka-effective po gumawa ng mga ganito pong ritual. So ngayon po guys, kailangan natin dito ang cinnamon stick po. So guys, cinnamon stick po ang ating gamitin dito ngayon. And then, kailangan yung mobile phone mo, mayroon din siyang cover guys. Kagaya nito guys, may cover siya. Ayan. Ayan. So, ngayon po guys, no, once na ready na, ang gagawin ninyo po guys, pagising mo sa umaga, gawin niyo po ito. Again, the best na araw sa paggawa nito ay Martes at saka Biyernes. Pero pwede mo naman gawin ito kahit ibang araw, basta may focus ka sa paggawa nito. Ngayon po guys, ang unang gagawin, dito po sa cinnamon stick, sulatan po ninyo ito ng sign po ng pera. Ayan. Sign ng pera. Kailangan po guys, maliit lang na cinnamon stick. Siyempre, para hindi siya, para ano ba, yung magkakasya doon sa lagayan mo ng cellphone. So, ayan. Sign po ng pera guys, kung saan banda kayo. Ako ay Pilipinas ako, pero yung ini-income ko or kinikita ko ay dollar. So, dollar sign ang aking isinulat. So, tatlo lamang yan guys. Tatlo lang. And then, after mong nagawa yan, ang next na gagawin niyo po guys, i-ano mo po, ilagay mo sa kanan na kamay mo, pag ganyan po, and then, hawakan mo na pag ganyan, then mag-wish po kayo.
Guys, bago po kayo mag-wish, kailangan po inhale, exhale ka muna. Sa pag-inhale, exhale po, nakakatulong po siya na ma-release kung mayroon kang mga mabigat sa dibdib mo or yung medyo may duda ka sa ginagawa mo, ma-release yan. Napakaganda kasi pag gumawa ka nito, kailangan talaga buo yung paniniwala mo para ma-attract mo yung gusto mong marating or gusto mong resulta, magandang resulta. So ngayon po, di ba nakalagay na sa iyong kamay po ang cinnamon stick, and then mag-wish ka dito. And then guys, hawakan mo rin yung cellphone mo. Kunin mo yung cellphone mo and then hawakan mo na pa ganyan and then mag-wish ka kasama ang iyong mobile phone. And then guys, ganito po ang gagawin mo. Habang nakapikit yung mata mo, ayan, banggitin niyo po ang iyong pangalan. 7 times, banggitin mo yung pangalan mo 7 times. Balik-balik mo siyang banggitin ng 7 times. And then after that, yung wish ninyo po. So, depende po sa inyo guys, kahit ano pong wish pwede ninyong gawin. Pero ako guys, pwede ninyo akong gayahin. So, ganito po ang gagawin natin kahilingan. Magkakaroon ako ng pera. Unexpected na pera po na ang aking matanggap. I claim it, I claim it, I claim it. Magdala ito ng tuloy-tuloy po na pasok ng pera sa akin. I claim it, I claim it, I claim it. Ayan. Pagkatapos nyo nabanggit yan guys, ang gagawin niyo po, buksan niyo po yung casing na ito. And then, ilagay ito sa ilalim po ng iyong cellphone. Ganyan. Ayan. So, ayan na yan dyan sa ilalim guys. Nandoon na sa ilalim. So, ito po, magdala ito ng swerte sa iyo. Di ba po yung cellphone natin or mobile phone natin, dito po tayo ngayon, lalo sa panahon natin ngayon, no? Mostly online po, nagpapadala ng pera, gamit ang number mo. So, ito po guys, makakatulong po ito sa inyo upang mag-attract ng swerte po sa pananalapi. At guys, kung may mga online business po kayo, pwede rin ninyo itong gawin, no? Kasi yung mobile phone mo, di ba yun ang ginagamit mo sa iyong negosyo? So, ayan, lagyan mo ng cinnamon stick dito. Kaya guys, sana po nakakatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. At sa mga naghahanap po dyan ng extra income, gusto pong kumita na nasa bahay lang, ayan. Ako po'y maglagay po ng aking pangalan sa description na ito, Cecilia OMahony. Yan po ang aking Facebook account. And then, i-message niyo po ako kung mayroon kayong katanungan at kung mayroon po kayong gustong itanong tungkol po sa negosyo at kung interested po kayo sa online business na sinasabi ko. Kaya guys, no, maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Good luck po sa lahat. At shout out nga pala sa aking mga ka-business partner, Sunrise Dreamer International, at sa aking mga taga-subaybay, 211,000, more than 211,000 subscribers po. Thank you so much guys. Lagi po kayong mag-ingat guys. At lagi po niyong tandaan guys, andito lamang ako. Anytime, pwede niyo akong kausapin. Basta hindi lang ako busy guys, no. Ayan po, maraming maraming salamat po. God bless everyone. Lagi niyong tandaan, mahal na mahal ko kayo guys. I love you. Bye-bye po.